Pwede bang mangaral si Kristo sa mga patay? Basahin po natin sa Biblia ayon sa Primera Pedro tres eighteen twenty-two. Sapagkat si Kristo na walang kasalanan ay namatay ng minsan para sa inyo na mga makasalanan upang iharap kayo sa Diyos. Siya ay namatay ayon sa laman at muling binuhay ayon sa Espiritu. Sa kalagayang ito, nagpunta siya at nangaral sa mga espiritong nakabilanggo. Sila ang mga espiritong ayaw sumunod nang sila'y matiyagang hinihintay ng Diyos noong panahon ni Noe, samantalang ginagawa nito ang malaking barko. Iilang tao, walo lamang ang nakaligtas sa baha. Ang tubig ay larawan ng bautismong nagliligtas sa inyo ngayon. Anong bautismo ay hindi paglilinis ng dumi ng katawan, kundi isang pangako sa Diyos, buhat sa isang malinis na budhi. Inililigtas kayo ng bautismo sa pamamagitan ng muling pagkabuhay ni Hesukristo na umakyat sa langit at ngayoy nasa kanan ng Diyos. Naghahari siya roon sa mga anghel at sa mga kapangyarihan sa langit. Sa talatang ito, malinaw na nangaral siya doon sa mga pinangaralan ni Noah na hindi sumunod sa balita ni Noah na lilipulin ng Diyos ang tao sa pamamagitan ng baha. Yung mga patay panahon ni Noah na nalipol sa baha, doon siya nangaral at ito pa ayon sa Primera Pedro four, five, six, ngunit mananagot sila sa Diyos na hahatol sa mga buhay at sa mga patay. Ipinangaral din ang magandang balita sa mga patay upang bagamat sila'y nahusgahan, ayon sa laman gaya ng lahat ng nasa laman, mabubuhay sila sa espiritu sa pamamagitan ng kapangyarihan ng Diyos. Guys, malinaw na nangaral nga ang dakilang Panginoon Hesukristo sa mga patay. Guys, anong komento mo? Pwede kang mag-comment dyan sa baba kung nagustuhan mo ito. Pwede mong pa-like, share, and subscribe. God bless you all.